Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabi na maaaring dumating ang isang kamag-anak na may dalang balita o opinyon. Huwag mong masyadong pagtuunan ng pansin ang kanyang mga sinasabi, lalo na kung may negatibong tono ito, dahil maaaring magdulot lamang ito ng suliranin sa iyong isipan at sa ibang tao na mababanggit niya. Sa halip, ituon ang iyong pansin sa mga bagay na magbibigay ng kasiyahan at swerte. Kung mayroong plano o gawain na dapat tapusin, ituloy mo ito dahil ang iyong gabay ay nagmumungkahi na may magandang enerhiya ka ngayon na magdudulot ng tagumpay, ang pinapahiwatig. Kung ikaw ay makakapagpunta sa isang bahay sambahan, magiging maganda ang epekto nito sa iyong enerhiya at sa iyong pamilya. Ang spiritual na pakikipag-ugnayan ay magpapalakas ng good energy na magdadala ng saya at harmonya sa inyong tahanan. Ang Thursday ay itinuturing na maswerteng araw para sa iyo, kaya't gamitin ito sa mga bagay na mahalaga at may malaking epekto sa iyong buhay. Sa kabilang banda, maging maingat sa Friday dahil maaaring makaranas ka ng ilang pagsubok o kalungkutan. Ang mga desisyon na gagawin mo ay maaaring magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran, kaya't maging mapanuri at humingi ng tamang gabay. Sa pagmamahalan, ipinapahiwatig na magiging masaya ang inyong relasyon, lalo na kung patuloy kayong mag-uusap tungkol sa mga plano para sa inyong pamilya. Ang gabay ay nagbibigay ng positibong enerhiya na magbibigay ng magagandang resulta sa inyong mga plano at adhikain. Ang mga masuswerteng kulay at numero ay color blue and color red at number twenty-four, number seventeen at number eighteen. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign na gabay kapalaran ng sikat ng araw. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing kung mayroon kang mahalagang lakad o pakikipagkita, mas mainam na gawin ito sa umaga. Sa oras na ito, pinapaboran ka ng mga bituin, at mas malaki ang posibilidad na magtagumpay ka sa anumang negosasyon o usapan. May aura ka ng katalinuhan na magbibigay sa'yo ng kalamangan sa mga kadil mo. Gayunpaman, kung sa hapon ka makikipagkita, mas mabuting ipagpaliban na ito dahil maaaring hindi maging maganda ang resulta, at baka hindi kayo magkasundo ng maayos.
Kung may ekstrang pera ka, iminumungkahi ng iyong gabay na gumugol ng oras kasama ang minamahal sa mga dating lugar na inyong pinupuntahan. Ang simpleng pamamasyal ay magdadala ng positibong enerhiya at kaligayahan sa inyong relasyon. Hindi lamang ito magpapabuti sa inyong kalusugan, kundi magbibigay rin ito ng mga bagong ideya at inspirasyon na magagamit sa inyong pamumuhay.
Ang Saturday ang araw ng iyong swerte, kaya't mas mainam na gamitin ito sa mga positibong gawain o pagpaplano ng mga proyekto. Samantala, mag-ingat sa Thursday dahil may posibilidad na makaranas ka ng kalungkutan o kabiguan. Ang mga desisyon na gagawin mo sa mga araw na ito ay maaaring makaimpluwensya sa takbo ng iyong linggo, kaya't pag-isipan ng mabuti ang bawat hakbang.
Sa tahanan, kailangan mong maging mapagbantay sa kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay. May pahiwatig na maaaring dumalaw ang isang sakit o hangin na magdadala ng pagkakasakit, kaya't maging maingat at siguraduhin may sapat na proteksyon at pagpapalakas ng resistensya upang makaiwas sa malalaking gastusin sa ospital. Mga masuswerteng kulay at numero: color yellow and color blue, number twenty-four, number eight and number eleven. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, ngayong araw ang iyong gabay ay nagpapahiwatig na ang pagiging masaya at positibo sa pakikipag-usap sa pamilya ay magdudulot ng magandang epekto. Ang pagbabahagi ng kaligayahan ay magbibigay ng mas malalim na kaalaman at talino sa bawat miyembro ng iyong pamilya, na magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ipinapayo na iwasan muna ang pakikipag-usap o pakikipagkasundo sa ibang tao sa labas ng pamilya, dahil maaaring magdulot lamang ito ng hindi inaasahang gastusin o problema. Sa loob ng tahanan, patuloy na pagandahin ang positibong enerhiya, dahil ito ang magdadala ng maayos na swerte sa inyong mga plano para sa buong linggo. Ang pag-alaga sa magandang samahan at pagbibigay pansin sa mga pangangailangan ng bawat isa ay magreresulta sa mas payapang tahanan at mas matagumpay na mga gawain. Ang Thursday ang araw mo ng swerte, kaya mainam na gamitin ito sa mga bagay na mahalaga o sa pagpaplano ng mga darating na proyekto. Subalit, mag-ingat sa Wednesday dahil maaaring magkaroon ka ng karanasang magdadala ng kalungkutan o kabiguan. Ang tamang desisyon sa mga araw na ito ay magdadala ng malaking pagbabago sa iyong kapalaran, kaya maging maingat sa bawat hakbang na gagawin mo.
Sa trabaho, mag-ingat sa mga gawain na may malaking halaga o epekto sa iyo. Ang anumang pagkakamali ay maaaring magdulot ng masamang resulta, kaya siguraduhin ginagawa ang bawat gawain ng may sapat na pag-iingat at pagpaplano. Ang pagsusumikap na maiwasan ang mga pagkakamali ay magbibigay sa iyo ng mas malaking pagkakataon na makaasenso sa trabaho at makuha ang respeto ng iyong mga kasamahan. Mga masuswerteng kulay at numero color red and color gold number eighteen, number forty-two at number thirty-six. Libra lang kaibigan zodiac sign ang gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing maganda ang iyong aura, lalo na kung may mga deals kang nais tapusin. May swerte kang makakamtan sa iyong mga transaksyon, kaya kung meron kang dapat pag-usapan o ayusin, gawin ito ngayon. Gayunpaman, mayroon ding magandang enerhiya sa pamilya, kaya kung maglalaan ka ng oras para sa kanila, mas lalo pang gaganda ang kalusugan at relasyon ninyo sa isa't isa. Ayon sa gabay, ang pagkakaroon ng masaya at maayos na samahan sa tahanan ay magdadala ng swerte at kaligayahan sa bawat isa. May pahiwatig din na kung makakapunta kayo ng iyong minamahal sa bahay ng Diyos, patuloy kayong magkakaroon ng positibong enerhiya at katalinuhan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang palakasin ang inyong espiritual na koneksyon at magbigay ng inspirasyon sa mga plano at pangarap ninyo. Sa usaping pera ngayong araw, kung may extra kang pera, maganda kung bibigyan mo ang iyong mga anak o kamag-anak. Ang ganitong uri ng kabutihan ay magdadala ng patuloy na pag-agos ng grasya at swerte sa iyong buhay. May pahiwatig na ang Wednesday ay magiging masaya o maswerteng araw para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan. Sa buong linggo, ang iyong mga desisyon ay magiging mahalaga sa pagbabago ng iyong kapalaran, lalo na kapag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang Leo ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color green at color pink, at mga numero ay number twenty, number eleven at number forty-two.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing nasa iyo ang masiglang enerhiya na magdudulot ng saya sa pamilya. Kung may mga dapat kang kausapin o asikasuhin, ipagpaliban mo muna ito upang makapagbigay diin sa masayang samahan kasama ang pamilya. Ang ganitong uri ng bonding ay magbibigay sigla sa kalusugan ng bawat isa at magdadala ng swerte sa inyong mga plano. Ayon sa iyong gabay, ang masayang pagsasama ng pamilya ngayong araw ay magbubunga ng magandang enerhiya na magpapalakas ng inyong relasyon. May pahiwatig na ang Thursday ay magiging masaya o maswerteng araw para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil may posibilidad kang makaranas ng kalungkutan. Sa buong linggo, ang mga pagbabago sa iyong kapalaran ay nakasalalay sa mga desisyon na iyong gagawin, lalo na kapag dumating ang mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa usaping pagmamahalan, maayos at masaya ang araw na ito. Kung may ekstrang pera, magandang maglaan ng oras para sa isang masayang pamamasyal kasama ang pamilya. Ang ganitong uri ng aktibidad ay magdadala ng kaligayahan at magpapatibay ng ugnayan sa pagitan ng bawat isa, at ito rin ang magbibigay daan sa patuloy na tulungan at suporta. Ayon sa iyong gabay, mahalaga na walang iwanan sa pamilya upang ang bawat isa ay mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan. Ang Aries ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color white at mga numero ay number twenty-four, number six at number forty. Virgo, ngayong araw ay ipinapayo ng iyong gabay na ipagpaliban muna ang anumang transaksyong balak mong asikasuhin. May indikasyon na hindi ito magiging maganda para sa iyo, at maaaring magdala lamang ng gastos at inis. Sa halip, mag-focus ka sa pamilya dahil dito mo matatagpuan ang magandang enerhiya para sa isang masayang araw. Ang pagkakaroon ng masaya at maayos na samahan sa tahanan ay magpapaipon ng positibong enerhiya na magdadala ng swerte sa buong pamilya. Ayon sa gabay, mahalaga na panatilihin ang maayos at masayang samahan sa loob ng tahanan para sa patuloy na pag-agos ng swerte.
Sa usaping pera ngayong araw, may magandang pahiwatig, maaari kang magpautang sa kamag-anak kung gugustuhin mo, dahil tiyak na maayos ang kanilang pagbabayad. Bukod pa rito, bigyan mo rin ng atensyon ang iyong minamahal upang lalong gumanda ang inyong relasyon at ang daloy ng swerte sa inyong kabuhayan. May pahiwatig na ang Friday ay magiging masaya o maswerteng araw para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan. Sa buong linggo, ang iyong mga desisyon ay magiging mahalaga sa pagbabago ng iyong kapalaran, lalo na kapag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, wala kang dapat alalahanin dahil masaya at maayos ang inyong relasyon. Ang iyong patuloy na pagbibigay ng prioridad sa pamilya kaysa sa iba pang kalayawan ay nagdudulot ng magandang gabay at proteksyon para sa kalusugan ng bawat isa. Ang positibong enerhiya sa tahanan ay nag-aambag sa katalinuhan at pag-asenso ng buong pamilya. Ang Scorpio ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay ay color blue at color yellow at ang mga numero ay number thirty, number sixteen at number nineteen. Libra, ngayong araw mag-ingat sa mga biglaang desisyon at pananalita. Maaaring hindi mo napapansin, pero ang mga salita mo ay maaaring magdala ng problema sa hinaharap kung hindi ito maingat na pipiliin. Huwag ka ring pipirma sa anumang deal ngayong araw, dahil may posibilidad na magdala ito ng aberya sa mga susunod na araw. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang mga usapang pampamilya. Ang mga ito ay puno ng kasiyahan at maaaring magbukas ng mga bagong ideya na makakatulong sa inyong kabuhayan. Minsan, ang mga simpleng usapan sa loob ng tahanan ay nagdadala ng mga solusyon sa mga problemang kinakaharap, ang pinapahiwatig. Ipinapahiwatig ng iyong gabay na ang Friday ay magiging masaya at maswerte para sa iyo, ngunit mag-ingat sa darating na Wednesday dahil maaaring may kalungkutan itong dala. Bagaman ito ang mga pahiwatig, tandaan na ikaw pa rin ang may kapangyarihan upang baguhin ang takbo ng iyong linggo batay sa mga desisyong gagawin mo.
Sa trabaho, maging maingat at mapagmasid, ang iyong superior ay maaaring may maselan na ugali ngayon, kaya't mag-ingat sa mga kilos at pananalita. Kung magagawa mong maging maayos at propesyonal, makakamit mo ang paghanga at respeto mula sa kanila. Ang pagiging maingat ay magdadala sa iyo ng tagumpay at magpapalakas sa iyong posisyon sa trabaho. Ang Cancer ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng sikat ng araw ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color red at color white, at mga numero ay number ten, number thirty-four at number eight. Scorpio, ngayong araw naglalakbay ka kasama ang isang magandang enerhiya. Kapag may kamag-anak na lumapit at humingi ng payo o may gustong ibahagi sa iyo, makinig ka ng mabuti, maaaring mayroon kang matutunan o makuha na magagamit mo sa iyong pamumuhay. Gayunpaman, mag-ingat sa mga imbitasyon na lumabas kasama ang mga kaibigan o kakilala. May pahiwatig ang iyong gabay na posibleng magastos ka ng walang kapalit, kaya't mas mabuting umiwas na lamang sa mga hindi kinakailangang lakad, ayon sa iyong gabay. Sa loob ng tahanan, maging maingat sa mga plano na may kinalaman sa pera. Kung may mga pangangailangan o proyekto na pinaplano ng iyong mga kaanak, pag-aralan itong mabuti bago maglabas ng pera. Hindi mo nais na ikaw ang mawalan ng pera bigla dahil sa hindi pinag-isipang desisyon. Mahalagang pag-aralan ang bawat hakbang upang maiwasan ang mga posibleng problema sa hinaharap. Ipinapahiwatig ng gabay na ang Friday ay magiging masaya at puno ng swerte para sa iyo, samantalang ang Saturday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Subalit, tandaan na ang mga desisyon mo ang maaaring magbago ng takbo ng iyong linggo, maging mapanuri sa mga pagkakataon at huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Sa usaping pinansyal, maging maingat sa mga investment ngayong araw. May indikasyon na maaaring malugi ka kung pipilitin mong pumasok sa isang deal. Iwasan ang mga malalaking gastusin at mas pagtuunan ng pansin ang iyong mga ipon. Ang tamang hakbang ay ang maging matalino at mapagmasid sa bawat transaksyon. Ang Taurus ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color yellow at color blue, at mga numero ay number twenty-one, number twenty-four at number fifteen. Sagittarius, ngayong araw, mag-ingat ka sa mga darating na bisita o makakausap mo.
Kung ang kanilang intensyon ay may kinalaman sa isang proposal o pagkakakitaan, positibong enerhiya ang maaaring dumating sa iyo. Ngunit, kung puro kwentuhan lamang ang pakay, huwag nang patagalan ang usapan. Baka sa halip na mabigyan ka ng inspirasyon, ikaw pa ang madala ng negatibong enerhiya at posibleng mauwi pa sa mga di inaasahang gastusin. Mas makabubuting ilaan ang iyong oras sa pamilya, lalo na sa iyong minamahal. Ang kanilang presensya ay magdadala ng positibong enerhiya at maghahatid ng mga biyaya sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng masayang samahan sa loob ng tahanan ay magbibigay ng kaligayahan at buenas na magtatagal. May pahiwatig ang iyong gabay na magiging masaya at maswerte ang Thursday para sa iyo, ngunit maging handa sa maaaring kalungkutan na dala ng Tuesday. Sa buong linggo, maaari itong magbago depende sa iyong mga desisyon. Tandaan na ang kapangyarihan ng pagbabago ay nasa iyong mga kamay, kaya't maging matalino sa mga hakbang na gagawin. Sa aspeto ng pagmamahalan, ito ay isang maayos na araw para sa iyo. Walang indikasyon ng tampuhan o hidwaan, kaya't asahan na magiging masaya at mapayapa ang relasyon mo sa iyong minamahal. Patuloy na uunlad ang inyong pagmamahalan, lalo na kung laging may pag-aalaga at malasakit sa isa't isa. Ang biyayang hatid ng magandang samahan ay magbibigay sa inyo ng grasya at swerte sa buhay. Ang Leo ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color green, at mga numero ay number twenty-five, number twenty at number eighteen. Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig na kung ikaw ay may pakikipag-usap o negosasyon na hindi katiyak, mas mabuting huwag ka nang tumuloy. Ang mga alinlangan ay maaaring magdulot ng pagkakamali na pagsisisihan mo sa hinaharap, ngunit sa aspeto ng pagmamahalan, ang iyong aura ay puno ng kasiyahan at swerte, lalo na kung kasama mo ang iyong minamahal sa pamamasyal. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang positibong enerhiya sa inyong relasyon. Sa pera, magandang balita dahil may positibong enerhiya sa iyong tahanan, lalo na kung maabutan mo ang iyong mga anak na may asawa. Ang kanilang presensya ay magdudulot ng grasya at swerte sa inyong kabuhayan, ngunit, iwasan munang pumirma ng anumang kasunduan o deal sa mga kamag-anak ngayong araw. Ang mga ganitong desisyon ay maaaring magdulot ng problema sa inyong relasyon sa hinaharap.
Ipinapahiwatig ng gabay na ang Saturday ang magiging pinakamasaya at pinakaswerte mong araw, ngunit maging handa sa maaaring kalungkutan na dala ng Tuesday. Ang buong linggo ay magbabago depende sa iyong mga desisyon, kaya't maging maingat, Capricorn. Ang Gemini ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color blue at color green at mga numero ay number twenty-one, number eight at number twenty-five. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw kung may biglaang dadalaw o makikipagkita sa iyo, mas mabuting sa labas kayo magtagpo. Ang sariwang hangin at bagong kapaligiran ay magdadala ng positibong enerhiya, na maaaring makatulong sa inyong pagkakaunawaan. Sa pamilya naman, kung may napansin kang bagay na kailangang itama, gawin ito ng mahinahon at may pagmamahal. Ang tamang approach ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan. Sa aspeto ng pera, ipinapayo na huwag munang mag-invest o magpautang ngayong araw, may posibilidad na mawala ang iyong pera ng biglaan, at kalungkutan lamang ang maiiwan sa iyo. Ingatan ang iyong pinaghirapang ipon at pag-isipan munang mabuti ang mga hakbang na gagawin. Sa trabaho, mahina ang iyong enerhiya ngayon sa mga maseselan na gawain, kaya't kinakailangan ng higit pang pokus at kaseryosohan upang matapos ang mga ito ng maayos. Kapag naging matagumpay ka sa iyong mga gawain, masaya kang makakauwi sa iyong tahanan. Tandaan, ang pagiging matyaga at maingat ay susi sa iyong tagumpay ngayong araw. May pahiwatig na ang Thursday ay magiging masaya at puno ng swerte para sa iyo, ngunit maging handa sa maaaring kalungkutan na dala ng Saturday. Ang buong linggo ay maaaring magbago depende sa mga desisyong gagawin mo, kaya't maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang. Ang Aries ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color yellow at color blue at mga numero ay number six, number twenty-three at number forty-three. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw mas makakabuti kung ay lalaan mo ang iyong oras sa pamilya.
Ang kanilang presensya ay magdadala ng kasiyahan at swerte sa iyong buong linggo. Ang mga simpleng tawanan at kwentuhan ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad na magbibigay ng good vibes sa inyong buhay. Kung may oras ka, bisitahin ang iyong mga magulang o magkita-kita kayo ng iyong mga kapatid. Ang pagkakaroon ng masayang samahan ay magpapatibay ng inyong relasyon at magbibigay ng suporta sa mga suliranin na maaari ninyong harapin. May pahiwatig na ang Wednesday ay magiging masaya at swerte para sa iyo, ngunit maging handa sa posibleng kalungkutan na dala ng Thursday. Ang buong linggo ay magbabago batay sa iyong mga desisyon, kaya't maging mapanuri sa bawat hakbang na gagawin.
Sa pera, unahin ang iyong pamilya sa anumang gastusin o tulong na ibibigay. Huwag magpautang sa ibang tao ngayong araw, upang maiwasan ang biglaang pagkawala ng pera. Ang pagkakaroon ng ipon para sa inyong pamilya ay magdadala ng buenas at kasiguraduhan.
Sa aspeto ng pagmamahalan, ito ay magandang araw para maging malambing at mapag-aruga sa iyong minamahal. Ang pagkakaroon ng pangunawa sa isa't isa ay magdadala ng swerte at good vibes sa inyong relasyon. Ang Libra ang maaaring maging kaibigan mong zodiac sign ngayon araw. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw ay nagmumungkahi ng masuswerteng kulay na color silver at color red at mga numero ay number eleven, number twenty-nine at number thirty-four.